Meron nga bang 17K na alahas? Yan ating pag-usapan ngayon mga boss dito sa aking channel na Usapang Alahas.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo?
Kala mo hindi kita papatulan ha?
Mga boss, tanong ni Boss Francisco, sabi niya, meron bang 17K na alahas? Mga boss, ang 17K na alahas, ayan po ay tatak ng isang tunay na ginto. Pero ang 17K mga boss, ay bibihira lang natin makikita sa mga tatak ngayon ng mga alahas. At ang 17K, ang hallmark niyan ay 708 or meron siyang 70.8% na tunay na ginto. Pero ngayon mga boss, madalang na natin makikita ang ganyang tatak. Pero mga boss, lumalabas lang ang ganyang uri ng tatak kapag ganitong klase ng mga panguri ang ating ginagamit. Kasi oras na isinawsaw dyan, ibinabad dyan, lalabas lang tunay na uri ng isang alahas. Maaring 14 yan, 15, 16, 17, 18. Kasi mga boss, ang nadidetect niyan ay ang bawat numero. Pero ang ganyang mga tatak mga boss, ay madalang lang natin yan makikita. Kasi ang common natin makikita ngayon ay yung 14K, 18K, 21K, 22K at ang 24K. Pero mga boss, ang 17K, yan din ang tatak ng isang alahas. Kanya nga lang, kapag ang ginagamit natin na pang-uri ay kagaya ng pangkiskis, kung saan ay yung gold ikiniskis sa bato at nilagyan ng acid, ay hindi po madidetect ang 17K. Kasi ang nakikita lang doon mga boss, oras na ang ginto ikiniskis sa bato at nilagyan ng acid. Kapag ginto siya mga boss, hindi siya mabubura sa acid. Pero kapag nilagyan naman ng abo, kapag nabubura sa abo mga boss, ibig sabihin, ang ginto ay 14K. Kapag mayroong naiwan na konti, yan ang tinatawag namin na commercial, nasa 16K. At kapag ang kiniskis doon sa bato, nilagyan ng acid, nilagyan din ng abo, at hindi pa rin nagbago, hindi nabura sa abo, ibig sabihin niyan mga boss, yun ay 18K. Yun po yung mano-mano lang na pangsuri ng ginto na kung saan ikinikiskis doon sa bato. Pero ang mga ganitong aparato na isang timbangan, kasama na dyan yung timbangan na mayroong tubig, nakasawsaw sa tubig mga boss ang ginto, nadidetect na agad doon kung anong uri ng isang alahas. Kaya doon mo yan makikita yung 17K or 708. Kaya muli mga boss, kapag may nakikita kayo na 17K, yan po ang uri or tatak ng isang tunay na ginto. So yun mga boss, sana nakatulong ang sagot ko sa tanong ni Boss Francisco no kung meron ba nga bang alahas At kung meron nga bang alahas na may tatak na 17k. So ang sagot ko dyan mga boss, meron nga, kanya nga lang, madalang natin yan makikita ngayon. Kasi ang common lang ay yung 14K, 18K, 21K, 22K at 24K. So yun lang mga boss, sana nakatulong. Maraming salamat sa iyong panonood.